Hello, hello mga ka-VVS! Welcome back sa ating channel kung saan ang bawat kwento ay may berdeng dahilan. Ako po ang inyong Miss Vee, handang ibahagi ang mga juicy details tungkol sa isang gulay na hindi lang masarap, kundi patok na patok din sa negosyo, ang lettuce. Alam niyo ba mga ka-VVS na maraming klase pala ang lettuce? Meron tayong iceberg na crunchy at madalas makikita sa burgers at salads. Tapos itong loose leaf na siyang bida sa mga samgyupsal restos. Meron din tayong romaine na matigas ang dahon, perfect sa Caesar salad. At ang butterhead, malambot at parang mantika ang texture. Grabe nga ang demand sa lettuce ngayon mga ka-VVS. Imagine nyo, halos lahat ng paborito nating kainan, mula burger joints, salad bars, sandwich shops, hanggang sa mga sikat na samgyupsal restaurants. Kailangan ng tone-toneladang lettuce. Kaya naman, kung naghahanap kayo ng pwedeng pagkakakitaan, ang pagtatanim ng lettuce ay isang napakagandang idea. Paano magsimula, pagtanim at pag-aalaga? Mula punla hanggang anihan, ito ang mga kailangan nating gawin. Buto. Magsimula sa quality seeds. Itanim ang buto sa seedling tray na may seedling mix at diligan. Sibol. Mag-aantay lang kayo ng mga 7 to 14 days para sumibol ang mga binhi. Lipat tanim. Kapag may 2 hanggang 4 na natunay na dahon na ang punla, ilipat na ito. Kung sa lupa itatanim, ilipat sa raised beds na may pinaghalong lupa, compost at rice hull. Kung hydroponics naman, ilipat sa net pots ng inyong system. Alaga. Araw-araw na diligan pero iwasan ng sobrang basa. Iwasan din ang matinding sikat ng araw sa tanghali para hindi maging mapait ang lettuce. Mga nutrients na kailangan ng lettuce. Mahalaga ang tamang pagkain para sa ating mga tanim. Sa lupa, kailangan ng nitrogen para sa dahon, makukuha sa compost at vermicast. Phosphorus para sa ugat, makukuha to sa bone meal. At potassium para sa resistensya, makukuha naman to sa wood ash pero ingat sa paggamit. Sa hydroponics naman, gumamit ng hydroponic nutrient solution na may kumpletong NPK at iba pang microelements. Tingnan ang instructions sa pakete at tiyaking tama ang pH level, 5.5 hanggang 6.5. Puhunan at paghahanda sa anihan. Maraming nagtatanong kung magkano nga ba ang kailangan. Ang maganda, maliit lang ang puhunan para makapagsimula. Kung lupa ang gagamitin, kaya mo na magsimula sa 5,000 pesos hanggang 15,000 pesos. Depende sa laki ng espasyo at sa mga gamit na bibilhin mo. Kung hydroponics naman, pwede kang magsimula sa 1,000 pesos kung DIY. Pero kung gusto mo ng kit, may mga nagsisimula sa 5,000 pesos. Tandaan, maliit na puhunan pero malaki ang potential na balik.
Ang pinakamasarap na part ay ang anihan. Depende sa klase ng lettuce ang tagal. Loose leaf, pwede nang simulan ang cut and come again harvest pagkalipas ng 30 to 45 days. Pitasin lang ang panlabas na dahon para tuloy-tuloy ang ani. Crisp head at romaine, hintayin bumilog at tumigas ang ulo, mga 60 to 90 days bago anihin ng buo. Farm gate price estimate 30 pesos to 75 pesos per kilograms. Market price estimate 290 pesos to 624 pesos per kilogram. Tingnan niyo yan mga ka-VVS, malaki ang potensyal na kita sa lettuce. Sa bawat kilo, malaki ang pwedeng patong, lalo na kung direktang maibibenta niyo sa mga restaurants o sa inyong mga kapitbahay. At saan niyo pwedeng ibenta ang inyong masaganang ani? Online, sa inyong mga kapitbahay, sa mga local na palengke o kaya direktang makipag-ugnayan sa mga restaurants na nangangailangan ng fresh na fresh na lettuce. Kaya ano pang hinihintay niyo mga ka-VVS? Simulan niyo ang inyong lettuce farming journey. Maliit na puhunan, malaking kita. Yan ang hatid ng lettuce. Hanggang sa susunod na kwentong may berdeng dahilan, dito lang sa Voice and Vision Stories. Ako po si Miss Vee, ang inyong palaging kasama sa AgriVentures. Paalam!